Ah.
Ba't kayo video agad?
Oo nga eh. Video nga kasi yung mga ko.
Oh, video yan ah. Tingin naman dito, Stan.
I-upload natin Eros Generation.
Stan. Ah! <laughs>
Marimar!
Oh, yun oh. Si ano, si Cyrus.
Ba't ako?
Yeah.
Chika!
Si si Taiwanese. Taiwanese.
Uh, Ito,
Ah!
Chef!
taga-fiesta natin.
<laughs>
Tayo lahat, taga-wow.
Ah. Ito wow wow wow. <laughs> Reniel, yung pinaka ano eh.
Pinabakla? Pasilip ba?
Pero bakla. Bakla! Oy, malakas daw yan na assassin.
Ah, labas dila, labas dila.
Feeling the assassin sa pag natikman mo ko, magsisi ka.
Ah. Ah.
Yan na!
Yan, yun lang.
Aray! Gaga!
Set yung ano na yung kalbo naman. <laughs>
Ayan o, kalbo, oo.
Ah.
Pero papagapito.
Lagay natin sa YouTube upload.
May video pala yan.
Bayaw! <laughs> Bayaw, kiss mo ako, bayaw. Mm. <laughs>
Pedophilia.
Lagi
Baka suntokin ka rin yan eh. Sapakin mo ah, bayaw. Para manahimik lang.
Mamaya, mahiga ka dyan ha.
Oy, tingin dito.
Jay, Jay, Jay. Kaya,
Ayan, magsi-C R yan. I-video natin.
Bro, paano ka ng cake mo?
Oo nga rin, ikaw bibidyo ko.
Ito, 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 si, ito si Bong, matapang pala ng kiss to kiss, oh.
Gato, gato dapat pag ano.
Oh, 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 ano, ano, ano?
Ang dami magagalit sa akin, gago.
Hindi.
Oh, isayaw, isayaw, sayaw. <laughs>
Ay, sabay, sa pangatap. Ibigay mo na.
Ah. <laughs> Eh, ikaw nga, ikaw nga, ikaw nga.
Tungan.
Lizard.
Masarap.
Ah! Ah! Ay!
Kuratsa.
Kora.
Ang babaeng walang pahinga.
Ito sana yung kwento natin kanina eh.
Ano to?
Lizard.
Ha?
Lizard nga.
Anong lizard?
Blizzard.
Pati ko lang kung hindi mo alam, Pangasinan.
Anong lizard?
Oh, dumugin niyo si Bong. Maraming magagalit sa kanya na chicks.
Yay! Yay!
Dumugin niyo.
Yan!
Ayaw! Marami pala magagalit na chicks eh.
Oh!
Bong Fubad.
Magagalit pala ha!
Bong, ayan.
Sige, sige!
Bong Fubad.
Yo, man, lizard, tikman niyo.
Oh, tignan mo. Oh, oh, bastos to ah.
Ilang minutes na ba?
Sarap lang.
Oh.
Ayun, sarap.
Oh. Nanahalay to, nanahalay.
Ano, ano, yung ano?
Amoy pa lang, quality na.
Hindi yan kanin ah. Sino pa yung malakas sa ano? Sa...
Ay,
Si Tark.
Ano?
Ah.
The best choice.
Ah.
Kuma kumakain yun.
Yung. No.
Hindi
Anong lasa?
Masarap.
<laughs> Masarap?
Kumakain siya, hindi uminom.
Crazy.
What's that, man?
Masarap, man!
Si ano? Si Dave.
Masarap!
Sobrang lakas.
Ay, oo, oh, tinanggal niyo.
Alaska, man! Sasabihin mo dapat.
I'm sorry, man.
Batit ko lang.
Oo, oh, pati si Dave, lakas magpulutan.
<laughs>
Kala, wala pa sa kalahati yung ininom namin. Takay, ubos na yung ano.
Ang
Pakita natin ito.
Ubos na yung mga...
grabe. Ang grabe talaga yung chaser, Kuya Dol.
Hindi kita dito.
Position!
Tapos,
Munti na pa ako natumba doon.
Ah, ang sakit!
Tabi, tabi, tabi.
Sakit mong sumarap!
Ang sakit!
Sakit mong sumarap!
oh, pulutin niyo yung mga yun.
Oh, ito.
Ito mga to, nagtira pa kasi kayo ng kon.
Cake!
Bike na.
Cake!
Uy, cake par.
Yan, Kuya Dot, last yan.
Bite size!
Masarap ba yung cake? Lasang ano, cake?
Sarap ng ano, sabaw ko ito ah.
Oh, sa'yo yung natira.
Akin na, laplapin natin.
Uy, chocolate.
Akin na lang to. Wala na bang ano, plate?
Ito bro, yes.
Ay.
Bro, wala kutsara, bro.
Oh, alam ko, alam ko, pare.
Madi bro, madi, madi.
Mangan, mangan cake.
Ada, ada baso.
Ay, atras niyo yung kon.
Naka-video ba? Naka-video ba?
Oo kaya.
Tapos pakita.
Hinarap ni Kuya
Ay, walang niya kayo.
Mga anak ng cake.
Dito, dito.
Pagitnaan nyo na, pagitnaan nyo na.
Hinarap ni Kuya
Nilots nyo ah.
Ay! Ang Ay!
Sakit!
Nilots nyo naman yung macaroni.
Linux.
<laughs> Nasaan na nga yung mga bading? Labas mga bading! Uy, kumakain yung bading. <laughs> Ayun, Papa.
Picture, Pablo, picture, Pablo.
Mga di.
Ah!
Salad.
Pablo, picture.
Gawin kitang salad.
Gawin kitang salad. Gusto mo? May raisin ka eh.
Picture daw, Pablo! Pablo, picture daw!
Dali, nagbibideo ako.
Hindi dito, garod, oh. Ayun, oh!
Ay!
Oh!
Ay, nako!
Ayun ako, mga
<laughs>
Mga
baklon.
Kaya kayo.
malalandi. Mga bading Garcia.
Malandi!
Doon yung nilagay mo.
Mmm! Masarap!
Inilagay mo siya sa akin.
Yeah!
Mga babaeng may lawi.
Kumalat, kumalat.
Ano ba?
Ito, ito, ito yung pinakabading dito eh. Ay, joke lang, joke lang. Second pala si Dave wala eh. <laughs>
Si Dave
Lagay natin sa ano yung Pablo, sa YouTube.
Oo, bukas ilalagay ko to. Yung...
Yung
Ay, wag papa.
Ilalagay ko to yung mga bading lalabas.
Oh, excuse me mga pare, mga generator na
Sino magsa-San Miguel Light?
Ay, ubos na ba?
Ayo.
Di Papa.
Papa.
Wala nang M P kuya.
Ako.
Ay, Alfonso.
Ah.
Ano tong nabibidyo ko?
San Miguel Light na, counter na tayo eh.
Ano tong nabibidyo ko? Ay, shit, nakabukas.
Oo kuya. Counter habang nagsa-San Mig Light, pati bayan ng ubot.
Ano sabi mo?
Ubit!
Ubet?
Ubit!
Ubet?
Ubit!
U?
Bit!
Bet?
Bit!
U.
Bit!
Lalo na yung Yosi.
But, tok.
<laughs> Ang ina nyo.
Yosi!
Bet!
Stand, Yosi!
U. U.
Open na.
Bet.
Leche de flan.
Doon ako!
Ang ina ito masarap.
Oy, ako sa may webcam.
You want, I'll subo you.
I don't want, I don't like you.
I, <laughs> I do cute.
Pakita ko na por.
Oy, wala ko din. Oy, gago, makikichat ako, may kachat ako.
Grabe.
May kachat din ako, gago.
Web.
Honorary member natin.
Uy, palit nga tayo. May webcam dyan, Kuya G B.
Ako dito na ako.
Oh.
Mag-webcam rin ako.
Gagi naman.
Ang ina, bibigyan niyo. Hmm? Bibigyan niyo sa akin itong maraming and last.
So, sino bang magsasamigil light? Maglagay ka na.
Bayaw, ba't kumupo ka dyan? <laughs>
May pambayad ka, sapakin mo nga ba yun?
Okay.
Ha?
Tingnan niyo.
Mama, huwag mong pakita yan sa ano. Sa YouTube. Ikaw naman, oh.
O, yung mga upuan nyo. Mga upuan nyo na.
Meron?
Ay,